Game na, okay na.
Okay na, Dre, okay na. Liko, liko. Ay, tangina mo.
Putang. Matanda na. Matanda na.
Wala po kami pakalaban.
Nice tan! Yan ang bibigyan mo dapat.
Nice time.
Ay! Yun, no.
Wala na nga kami makain eh.
Tangguloy. Gago maganda, gago mag-trip ka.
60 tan, 60 tan, excuse, excuse, excuse.
Ano?
Ayun po, maputi,
Pare, pwede bumate.
Maputi,
maputi.
Pare, pwede bumate.
Pwede bumati.
Ah, si Michael Tan nga po pala,
Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
Ah!
lanayan ng UM.
Oh. <laughs>
Hi, Kat.
Ito, ano to? Ano to?
Love you.
Ano to, ano to?
SD ng ano?
Kaya wala taga-pusta.
SD ng Pinas. Night ng Pinas.
<laughs> Oh, ayun o.
Love you all.
Bigyan ng jacket, bigyan ng jacket.
<laughs>
Suta mo na yung jacket.
Ah!
Winnie, thank you, Winnie!
Ah! <laughs> Okay na mo, Bet. Ano yan?
Ako ba gusto mo visual?
Ito yung dinala ko kanina. Naglanayaw ako, ito yung dinala ko. Time ng urat.
Ah! <laughs>
Ito yung isa pang tanga.
Tanga.
Rex na ako.
Tanga, ako lang nag-book sa inyo.
Oh, panoorin mo ako, magdodogi ako.
Ayan. Oh, 5. 5, 6, 7, 8. Teach me how to dog. Teach me how to dog. Everybody left. Everybody left. Everybody left. <laughs> Oh.
Thank you, thank you.
Ayun na, yan na napapanaw. Nung may jacket na. May jacket na kasi.
Ah.
Cramping, cramping.
Ah. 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 Oh. Ay. Ay. Ay.
Hi!
Ah. Wala, mga baliw na.
Doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo.
Sige na, mamaalam na kayo.
Paalam!
Ah.
Hanap po tayo kalaban.
Tara, ulit natin yung...
Naghahanap kaming kalaban, men.
Wala na tayo number kasi wala, walang kalaban dito, walang kalaban! Tayo na si Jobeth eh.